Bakit kailangan ipagdiwang ang araw ng mga ina? Simula nung ako'y nagkaisip hanggang sa ngayon, di ko nakita si Mama na pagod sa pag-aalaga at pagmamahal sa akin. Tanging ina lamang natin ang walang sawang gagabay at magmamahal sa atin ng buong buo at walang hihinging kapalit sa loob ng pitong araw at dalawamput apat na oras. Natatangi ang ating mga ina dahil sila ang may pinakamabigat na trabaho sa lahat. Una, sila ang ating mga doktor dahil sila ang nakakaalam kung paano tayo papagalingin pag tayo ay may sakit. Hindi nila tayo tutulugan hanggang maganda ang ating pakiramdam. Pangalawa, lawyer. Dahil sila ang nagtsatsaga makinig sa walang katapusang katanungan at sila ang nagtatanggol sa lahat ng bagay. Pangatlo, pulis. Sisiguraduhin ang ating kaligtasan at hindi hahayaang mapahamak sa lahat ng oras. Pang-apat, sila ang una nating teacher na simula sa pag-aral pagsalita, paglakad, hanggang sa pagsulat at pagbasa. Sila ang nagturo sa atin. Sila din ang nagturo ng mabuting asal at pagiging mabuting bata natin. Walang kapaguran kung magmahal ang ating ina. Kaya po sa lahat ng nanay, ina, mama, mami, at sa mga papa na mama, at sa lahat ng nagpapakananay, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na kaya abutin ng aking munting tinig, isa pong mahigpit na yakap ang alay namin sa inyo. Mula sa aming mga puso, umaapaw ang pagmamahal at pasasalamat na ibibigay namin sa inyo dahil kayo ang aming superhero! At sa aking mama, maraming salamat sa walang sawang pagmamahal at pag-aaruga sa akin. Sisikapin ko maging katulad mo kasi ikaw ang the best mama in the whole wide world. Happy Mother's Day, everyone!